Sa nalalapit na paglilitis ng Bise-Presidente, siyam na House Impeachment Prosecutors ang muling nahalal. Dahilan sa mas maraming kandidatong kaalyado ng mga Duterte ang pasok sa Magic 12 ng karera sa Senado, inaasahang magiging mas mahirap para sa mga prosecutors mula sa Kamara, pati na rin sa mga kaalyado ni Marcos, ang posibilidad na mahatulan ng guilty o ma-impeach ang Vice Presidente Sara Duterte sa nalalapit na paglilitis sa Senado. Paano pa kaya kung marami sa 11 miyembro ng House Prosecution Panel ang hindi muling nahalal? Pero base sa pinakahuling partial at unofficial na resulta ng botohan, mukhang dalawa lang sa mga itinalagang impeachment prosecutors ang hindi na makakabalik sa Kongreso. Ito ay sina Rep. Raul Angelo Bongalon ng Ako Bicol Party List, na natalo ni Tabaco City Mayor Krisel Lagman sa laban sa unang distrito ng Albay, at Rep. Loreto Acharon, na hindi pinalad laban sa kandidato ng PDP laban sa nag-iisang distrito ng General Santos City. Sa madaling salita, wala masyadong inaasahang pagbabago sa loob ng team, lalo na't matagal na silang naghahanda para sa pre-trial proceedings mula pa noong Pebrero, matapos suportahan ng mahigit 2/3 ng 306 na miyembro ng Kamara ang reklamong magpapatalsik kay Duterte. Ano ang mangyayari sa mga prosecutor na hindi muling nahalal? Ang mga itinalagang prosecutor ang may tungkuling ipagtanggol ang pitong paratang na nakasaad bilang mga artikulo ng impeachment, oras na magbalik ang Kongreso at magsimula ang paglilitis sa Senado ngayong Hunyo. Ayon kay Rep. Ramon Rodrigo Gutierrez ng One Rider Party List, kahit pa magkaroon ng malalaking pagbabago sa komposisyon ng prosecution team, hindi ito hadlang sa pagpapatuloy ng paghahanda para sa paglilitis. Kung kinakailangan, maaaring maghalal ang Kamara ng bagong hanay ng mambabatas na magsisilbing taga-usig. Binanggit din ng ilang miyembro ng panel na katuwang nila ang mga pribadong prosecutor na tumutulong upang matiyak na matibay ang mga ebidensya at saksi na magpapatunay kung bakit nararapat ma-convict si Duterte.